Hello guys, mayong hapon guys, ari ta sa Barangay San Miguel, no? Hacienda Arriba. May pakita lang ko sa inyo guys nga aso, no? Amo na sa ang Bulkan Kanlaon guys. Ara sa may punta guys, oh, nan ara oh. Na daw aso nga halin sa Bulkan Kanlaon. Patubang ko sa inyo guys ang kamera. O tara. Ara guys, naka-zoom guys, oh. Kita niyo guys. Grabe, ano naman? Do hindi man na kuan iya sa tubo nga aso. Oh guys, oh, parang daw sentral guys, oh. Na, kag amo ni siya ang Bulkan Kanlaon guys, oh. Nga likupan sa kuan sa ano ni sa galom aro. Sa kilid to guys, oh. No, nagdamo lagi do. Na, wala ano na guro. So, bantay ang iban nga video naton dito sa lapit sa Mao guys ha. Sa may La Carlota City makadto ta do, makadto ta to karon. Na, lintik ko. So mga idol no, mga pila na pa lang ka minuto halin sa pag-video naton. Ari ta gyapon diri sa Hacienda Arriba. Oh, pakita ko sa inyo. Nagdamol na gid oh. Oh, nagdamol na oh. I-zoom ta bala kay para makita ninyo gid ang kuan. Oh. Ano, unan, nagdamol na gid oh. Ang aso oh. Nan, nagatimbuok siya nga daw iya bala ka sentral oh. Na oh, nagdamol na gid oh. Ro. Na oh. Damol na gid. Gali mga idol, ang dira gali nga side na dira daw dira na dampi ang PNOC mga idol. No, dira sa may babaw na siya dira sa Maaw. Lapit na na siya dira sa Mambukal. Kadulom oh, gaitom-itom gisang aso niya mga idol oh. Basi sa kuan na sa blaw. Kay ginkutkot na da sa PNOC mo. Ti basi ko nalabot na guro ang kinadalman sang bulkan. Amo na nagwa na ang aso nagsungaw.